Nay? Nay? Oh, Nay. Nganong maghilak man ka?
Ay, may mo ate, si Nina, wala pa ni pauli.
So, sabi ba na kung unsa na imong gihilak, si Nina raman di ay. Nanay naman, parang di na kayo nasanay kay Manang. Ang pila ka adlaw, wala. Di mo abot din eh.
Nagpunta naman ako sa mga kaibigan niya. Hindi naman daw nagpupunta doon. Dudoy, baka naman kung ano na nangyari sa manang mo.
Nay, walang mangyayari kay Manang. Kaya ayaw naghilak.
Tanong ko na lang sa imo, Dudoy. Naging masamang ina ba ako? Marami ba akong pagkukulang sa inyo?
Nay, wala po kayong pagkukulang. Naging mabuti po kayong nanay sa amin.
Naisip ko, kami bang duha ng tatay mo? Ang rason ba kung bakit mas mahirap ang buhay natin ngayon? Tangutana lang ko. Tinatanong ko lang yun.
Nay,
Bakit hindi namin kayo mabigyan ng masayang buhay? Ikaw, napipilitan kang magbenta ng tubig. Ang ate mo naman, si manang mo, nagre-rebelde na sa sitwasyon natin sa buhay.
Nay,
May talaga.
ganito yon. Tayo naman ang pumipili ng ano eh, ng uh, sitwasyon eh, kung uh, gusto nating masaya o gusto nating malungkot sa buhay natin. Tayo naman ang uh, gumagawa ng buhay natin na eh. Katulad ni ate, ni Manang. Siya gusto niya nga komplikado yung uh, buhay. Choice niya yun. Wala na tayong magagawa dyan kung ano na yung gusto.
Ang masabi ko lang sa'yo, Dudoy, makita ko lang kayo magkakapatid. Kompleto kayo. Masaya na ako. Makita ko kayo maayos na masaya. Talaga, kompleto na talaga ako. Wala na ako mahihiling pa dito sa mundong ito.
Nay, huwag ka nang umiyak, huwag ka nang malungkot. Nay, ikaw yung pinakamaalagang nanay. Pinakamapagmahal na nanay. Tandaan mo yan, Nay, hindi hindi kita ipagpapalit kahit kaninong nanay pa dyan. Maliban na lang kung uh, babayaran nila ako, di ibang usapan na yun.
Buang!
<laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, Nay. Joke lang, Nay. Nay, tama na yung emote, ha?
Ano, nag-iemot na ako dito.
Tama na yung emote. Tama na yung... Kaon na ta, Nay.
Ano sasabihin mo pa na pa? Sige, sige, mag, magluto ka.
Ganiha pa ako nagutom. Sige, Nay, magluto ko, ha?
Kapoy na ko kayo.
O, sige. Humana, magka... Ay, naghila ko, eh. Pasagdi na si Manang muuli na siya o gusto niya muuli.
Tsaka ayoko sa buhay na to! At ayoko sa pamilyang to! Wala, wala, ikaw lang man ang favorite nila, ma. Magpapa, wala silang pakialam sa akin. Di na ako mahal, ma.
Nina, ngayon ka lang uuwi dito. Yan pang sasabihin mo. Kung ayaw mo sa pamilyang ito, lumayas ka. Halika, lumayas ka. Kung ayaw mo sa amin, ayaw ka din namin.
Ah, sige, ipalayas ako ninyo! Para mamatay na niyo kining bata na dinala ko sa tiyan ko, ma!
Ha?
Ma! Mabuntis man ako, ma!
Oh my God!
Mama! Sorry, ma.
Ano na yung nangyari sa ato?
<laughs>